Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, mga barko ng China hinarang ang mga barko ng P C G na patungong Escoda Shoal. Commitment ng China sa paghupa ng tensyon sa W P S, kwinestyon ng National Maritime Council. Kampo ni Teves humiling sa U N na suriin ang kanyang kaso. Iba pang human trafficking victims ng K O J C hinihikayat na magpakita na. Higit pisong tapyas sa kada litro ng mga produktong petrolyo ipatutupad simula bukas.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hinarang ng apat na barko ng China Coast Guard ang mga barko ng Philippine Coast Guard o P C G na B R P Cabra at B R P Cape Engaño na magsasagawa ng rotation at resupply mission o RORE sa B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Dalawang barko rin ng People's Liberation Army Navy ang nakapalibot sa mga barko ng Pilipinas upang pigilan ito sa paglapit sa shoal. Nakikipag-ugnayan na ang Pilipinas sa China para payagan ang resupply mission. Samantala, naglabas na ng pahayag ang National Maritime Council ukol sa makailang ulit na agresibo, unprofessional at illegal na aksyon ng Chinese Maritime Force laban sa mga barko at aircraft ng Pilipinas sa mga nakalipas na linggo. Nakakaalarma umano ang aksyon na ito ng China sa kabila ng ipinapakitang commitment nito na i-de-escalate ang sitwasyon sa lugar. Paggigiit ng N M C, legal at kabilang sa mandato ng P C G ang kanilang aktibidad. Humiling ang kampo ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Junior sa United Nations o U N na suriin ang kanyang mga kaso. Saad ni Attorney Ferdinand Topacio, legal counsel ni Teves, lumapit sila sa U N Special Rapporteurs para tignan kung may nangyaring violation sa karapatan ng dating congressman. Dagdag ni Topacio, naghain na ng pleadings noong nakaraang linggo ang kanilang kampo sa U N Commission on Human Rights sa umano'y harassment and political persecution na naranasan ni Teves. Hindi pa naglabas ng statement ang Department of Justice ukol dito. Hinikayat ng Interagency Council Against Trafficking o I A C A T sa ilalim ng Department of Justice na lumabas na ang ilan pang mga biktima ng human trafficking ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C. Naglabas ng statement ang naturang council matapos ma-rescue ang dalawang biktima ng human trafficking sa K O J C compound habang nasa gitna ng pag-aresto kay K O J C leader Apollo Quiboloy. Nakasaad din sa statement ng I A C A T na dati nang nakarating sa kanilang tanggapan ng reports ng di umano'y insidente ng human trafficking sa loob ng K O J C. Kasalukuyang nang nakikipag-ugnayan ng D O J at I A C A T sa Philippine National Police at Department of Social Welfare and Development Region eleven para makabuo ng kaso para sa mga biktima.
Magandang balita para sa mga motorista, panibagong rollback ang aasahan ngayong huling linggo ng Agosto. Sa magkahiwalay na anunsyo ng Sea Oil, Clean Fuel, Caltex at Shell Pilipinas, mababawasan ng hanggang one point nine zero pesos ang presyo ng diesel simula Martes, August twenty-seven. Bababa naman hanggang one point eight five pesos kada litro ang presyo ng kerosene, habang one point one five pesos kada litro naman ang ibababa ng presyo ng gasolina. Ayon sa Energy Department, ang pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo ay base pa din sa mahinang global demand at sa nangyaring ceasefire sa pagitan ng Israel at Gaza. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.